Samahan ninyo akong muli sa maikling oras sa pag-aaral natin sa mga salita ng Diyos. Ating talakayin ang tungkol sa araw ng pamamahinga na itinangi ng Diyos at itinalaga para sa Kanya. Sa aklat ng Exodo, Kabanata dalawampu, talata walo hanggang labing isa, ito po yung ating mababasa. Ganito po ang mababasa. Italaga ninyo sa akin ang araw ng pamamahinga. Anim na araw kayong gagawa ng inyong gawain. Ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga, at itatalaga ninyo sa akin. Sa ikapitong araw, walang gagawa isa man sa inyo. Kayo, ang inyong mga anak, mga katulong, ang inyong mga hayop, o sino mang naninirahan sa inyong bayan. Anim na araw na ginawa ko ang langit, ang lupa, ang mga dagat, at ang lahat ng nasa mga ito. Namahinga ako sa ikapitong araw. Itinangi ko ito at itinalaga para sa akin. Ang salita ng Diyos. Ang ating binasa po ay mababasa rin po rin natin sa Deuteronomio chapter five verse twelve, no, hanggang patuloy po. Bilang tao, alam natin ang kahalagahan ng salitang pahinga. Dahil ang labis na paggawa na walang pahinga ay makasasama. Alam po natin yan. Lalo na kung ito'y tungkol sa kalusugan. Kaya, kaya maging sa manggagawa, ang may pag, no, alam natin na ang manggagawa ay naglalaan din ng pahinga or tinatawag na rest day. Amen? Kaya bago pa gawin ng tao, alam na ng Diyos ito at ginawa niya ito. Gaya ng mababasa natin sa Genesis chapter two verse one to three. Ganito po ang sabi.
Gayon nilikha ng Diyos ang lupa, ang langit at lahat ng bagay na naroon. Sa loob ng anim na araw tinapos niyang likhain ang lahat ng ito, at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinangi, sapagkat sa araw na ito siya nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ang salita ng Diyos. Gaya ng ating binasa na sinabi roon ng Panginoon na anim na araw niyang ginawa ang lahat ng bagay, at sa ikapitong araw, itinangi niya ito at dito siya nagpahinga. Ang ibig bang sabihin nito, ang ibig sabihin ba nito na ang Diyos na makapangyarihan ay napapagod? Hindi po, sapagkat ganito ang sabi sa Isaiah chapter forty verse twenty-eight. Di ba ninyo alam, di ba ninyo talos na itong si Yahweh ang walang hanggang Diyos? Siya ang lumikha ng buong daigdig. Hindi siya napapagod. Sa isipan niya'y walang makatatarok. Ang salita ng Diyos. Ngunit, bakit kaya ginawa iyon ng Diyos? Bakit naglaan siya ng araw ng pamamahinga at nagpahinga siya kung hindi naman siya napapagod? Pakinggan niyo ang sabi sa Levitico chapter twenty-three verse one to three. Ganito po ang sinasabi. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ipahayag mo sa mga Israelita ang mga pistang itinakda ko. Ipagdiriwang nila ang mga banal na pagtitipong ito, at magkakaroon sila ng banal na pagpupulong. Anim na araw kayong magtatrabaho, ngunit mamamahinga sa ikapitong araw. Iyon ay araw ng banal na pagtitipon. Huwag magtatrabaho ang sino man sa inyo, saan man kayo naroroon. Iyo'y araw ng pamamahinga para kay Yahweh." Ang salita ng Diyos. Kaya nga, kaya nga mga kaibigan at kapatid kay Kristo, hindi matuwid na patayin mo o patayin natin ang sarili natin sa walang tigil na pagtatrabaho at wala at wala man lang isang araw na iniukol para sa Diyos, kung saan doon mo siya papupurihan, sasambahin, pasasalamatan ng hayagan. At doon, sa isang araw na hiningi ng Diyos, doon tayo mag, magtitipon at makikinig ng mga salita ng Diyos, kasama ang mga itinuturing mong kapatid sa Diyos, kapatid kay Kristo, gaya nga ng paalala sa Hebreo, no? Ganito yung mababasa natin sa Hebreo chapter twelve verse twenty-three.
Ay sorry po, sa Hebreo chapter ten verse twenty-five. Ganito po ang, masas- ang sinasabi. At huwag kaligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng ginawa ng ilan, kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating nalalapit na ang pagdating ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, kaibigan kay Kristo, no? Naroon yung isang araw natin na meron tayong pagtitipon para sa Panginoong Diyos. Saan naroon ang mga kapatid sa ating Panginoon. At doon tayo maraming matututunan sapagkat doon ipinapahayag ang mga salita ng Diyos na kung saan lumalakas ang ating kalooban. At natututunan tayo. May mga natututunan tayo. Amen? At kapag natutunan mo nang ibigay sa Kanya ang isang araw na hinihingi ng Diyos, ituturo ng Diyos Ama sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus ang pagsamba sa Diyos Ama sa Espiritu at katotohanan. Ngunit, paano po natin yun malalaman at matututunan kung wala tayong oras, araw, panahon para sa Diyos, lalong-lalo na yung isang araw na hinihingi ng Diyos? Maaaring sabihin natin, sa Israel yun ipinahayag. Pero gaya ng ating binasa, sa simula pa lang, no, sa Genesis, ginawa yun ng Diyos, araw ng pamamahinga. At, at, sina, at gaya ng binasa natin, no, sa Isaias, ang Diyos ay hindi napapagod. Kaya't nangangahulugan, inilalaan niya yun para sa atin. Ito naman ang malalim na aral tungkol sa araw ng pamamahinga. Si Jesucristo ang inaasahang paririto mula sa Diyos bilang tagapagligtas at magpapaliwanag ng lahat ng bagay na naaayon sa kalooban ng Diyos. Pakinggan niyo ang sinabi ng Panginoong Jesucristo sa Mateo chapter five verse seventeen to eighteen. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito. Magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay hindi mawawala ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Ang salita ng Diyos. No, sabi ng Panginoon dun, naparito siya para uh, hindi pa walang bisa ang kautusan, kundi ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. No, kasama na doon yung araw ng pamamahinga.
At ang ating Panginoong Hesukristo rin ang magtuturo sa atin ng pagsamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan. Ganito ang sabi ng Panginoon sa Mateo chapter eleven verse twenty-eight. Patuloy, babasahin ko po. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Ang salita ng Diyos. Ang sabi rin sa ating binasa, no? Kayo'y makasusumpong ng kapahingahan sa inyong kaluluwa. Alam na natin ang kahalagahan ng pahinga para sa katawan. Ngunit ang kapahingahan sa kaluluwa ay ipagkakaloob ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Amen? Pakinggan niyo ang sabi pa ng Panginoon sa Marcos chapter two, verse twenty-seven to twenty-eight. Ganito po ang sinasabi. Sinabi pa ni Jesus, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa kabutihan ng tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Kaya't maging ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Ang salita ng Diyos. Kaya nga po, nang dumating ang Panginoong Hesus sa sanlibutan, hindi naunawaan ng mga tao, lalo na ang mga karamihan sa mga eskriba at Pariseo, ang mga ginawa ni Jesus. Di ba nga pinararatangan pa siya na laging lumalabag sa araw ng pamamahinga ayon sa kautusan ni Moises? Kapag ginagawa niya sa araw ng pamamahinga yung pagpapagaling, di ba po? Ngunit gaya ng ating binasa kanina, no, ang Panginoon ang magpapaliwanag sa atin ng kautusan na ito at siya yung gaganap nito. Amen? Kaya nga, may mga sinasabi ang Panginoon, hindi ba? Ano ba ang matuwid gawin sa araw ng pamamahinga? Pumatay o bumuhay? Bagay na hindi matanggap ng mga na may nalalaman sa mga kautusan katulad ng eskriba at mga Pariseo. Kaya sa turo ng Panginoon, no, tamang gawin ang araw ng pamamahinga, ngunit huwag kakalimutan ang pagbibigay ng katuwiran at katarungan sa kapwa.
Amen. Sa Hebreo, may ganitong sinasabi, no, na ating mababasa sa Hebreo chapter four verse one to ten. May kahabaan lang po ito pero pagtiyagaan po ninyo pakinggan. Ganito po ang sinasabi. Nananatili pa ang pangako ng Diyos na tayo'y makapapasok at makapamamahinga sa piling niya. Ngunit mag-ingat kayo, baka mayroon sa inyong hindi magkamit ng pangakong ito, sapagkat tulad nila'y napakinggan din natin ang mabuting balita. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang balitang kanilang narinig, sapagkat hindi nila ito pinaniwalaan. Tayong naniniwala ang papasok at mamamahinga sa piling ng Diyos. Ito'y ayon sa kanyang sinabi, sa galit ko'y aking isinumpang hinding-hindi sila makapapasok at makapamamahinga sa piling ko. Sinabi niya ito bagamat tapos na ang kanyang pagkalikha sa sanlibutan, sapagkat sinasabi sa isang bahagi ng kasulatan ang tungkol sa ikapitong araw. At sa ikapitong araw nagpahinga ang Diyos sa kanyang paglikha. At muli pang sinabi, hinding-hindi sila makapapasok at makapamamahinga sa piling ko. Ang mga unang nakarinig ng mabuting balita ay hindi nakapasok at nakapamahinga sa piling ng Diyos dahil sa kanilang pagsuway. Ngunit ang totoo'y may papasok at mamamahinga sa piling ng Diyos. Kaya't muli siyang nagtakda ng isang araw. Ngayon, pagkalipas ng napakatagal na panahon, sinabi niya sa pamamagitan ni David, kapag narinig niyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag maging matigas ang inyong ulo. Kung ang mga tao nga'y nadala ni Josue sa ganap na kapahingahan, hindi na sana nagsalita pa ang Diyos tungkol sa isa pang araw ng kapahingahan. Sa makatwid, may kapahingahan pang nakalaan sa mga nananalig sa Diyos, sapagkat ang sino mang makapasok at makapam- makapahinga sa piling ng Diyos ay magpapahinga rin sa kanyang mga gawa, tulad ng Diyos na nagpahinga na sa kanyang paglikha. Kaya't magsikap tayong makapasok at makapahinga sa piling ng Diyos. Huwag sumuway ang sinuman sa atin para hindi mabigong tulad nila. Ang salita ng Diyos. Kaya, ang isa pang malalim na turo tungkol sa araw ng pamamahinga ay tungkol sa huling araw na kung saan makakasama natin ang Diyos sa araw na iyon. Araw ng pamamahinga.
Gaya na nabanggit sa ating binasa. Sinabi ron, no, sapagkat ang sino mang nakap, nakapasok at nakapahinga sa piling ng Diyos ay magpapahinga rin sa kanyang mga gawa, tulad ng Diyos na nagpahinga na sa kanyang paglikha. Sa makatwid, para sa atin, para sa atin talaga ang araw na itinakda at itinangi ng Diyos. Amen? Kaya't dapat lang natin purihin at sambahin ang mabuting Diyos natin. Dahil bagaman tayo, tao lang, mula sa alabok, ay ibig ng Diyos makasama niya. Makasama niya tayo sa banal na araw na iyon. Kung saan wala nang kamatayan, wala nang sakit at hirap, no? Yung tunay na kapahingahan. Pakinggan niyo ang sabi sa Pahayag, chapter twenty-one, verse one to four. Ganito po ang sinasabi. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, bumababang galing sa langit buhat sa Diyos, gaya ng babaeng ikakasal, gayak na gayak sa pagsalubong sa lalaking mapapangasawa niya. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Mananahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Makakapiling nila ng palagian ang Diyos at siya ang magiging Diyos nila. At papahirin niya ang kanilang mga luha. Wala nang kamatayan, dalamhati, pag-iyak at sakit, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Ang salita ng Diyos. Kaya mga kapatid, no, sa ating mga binasa, sa ating mga pagbasa, no, ipinapakita lang nito na sa simula pa, yung araw na pamamahinga na ginawa ng Diyos na lumalarawan sa ikapitong araw, which is huling araw, no, na ipapamahinga natin kasama ang Diyos. At sa pagdating ng mga Israel, no, sa bansang Israel, ibinigay yun ng Diyos sa kanila bilang utos para maunawaan ito sa kanila. Sinubok sila ng Diyos doon kung paano nila ito isasagawa at isasabuhay at itatanim sa kanilang puso. Sa, para kapag dumating na ang tagapagturo nila at ang tagapagligtas nila, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo, ito yung magpapasakdal sa kanila tungkol sa bagay ng araw ng pamamahinga. Ipapaunawa ni Kristo kung paano ang pagtupad sa lahat ng kautusan. Hindi kasi maaari na isang araw, ibibigay mo lang sa Diyos, ngunit yung anim na araw ay puro paggawa ng masama. Pero hindi rin ipinapayagan ng Diyos na buong araw mo or sinasabi nga eh, twenty-four seven na paghahanap buhay, sapagkat hindi yun makabubuti sa tao. Na wala siyang ginagawa kundi hanap buhay lang ng hanap buhay, pero ang totoo, hindi hanap buhay yun, sapagkat gaya ng ating binasa, kay Kristo makakamtan ang kapahingahan at buhay. Kaya ipinapalaw, pinapaliwanag ng Panginoon, no? No? Na kailangan mo ibigay yung isang araw. Sa pagbibigay ng isang araw, doon ka tuturuan ng Panginoon yung mga bagay na dapat mong gawin. Yung pagsamba sa Kanya, sa Espiritu at sa katotohanan. At makakamtan natin yun sa mga aral ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya, nawa, ibigay na natin para sa Diyos ang kung anong para sa Diyos, gaya ng isang araw, araw ng pamamahinga, kung saan doon tayo magkakatipon-tipon, sasamba po, magpupuri sa Panginoong Diyos at magbibigay ng handog na rin sa Kanya. No, bagaman ito'y hayagan lang at ito'y panglabas, nauunawaan naman natin ang malalim na kahulugan na yon. Lumalarawan yun sa pagdating ng panahon na tayo'y haharap sa Diyos at tayo'y makakasama niya. At siya na'y magiging palagi ang kasama natin at siya ang magiging Diyos natin ayon na rin sa ating binasa. At kapag natutunan mo na ang pagbibigay nito, ituturo ng Panginoon sa iyo ang pagsamba nga sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Na ang buong buhay mo, ang lahat sa iyo, ay kusa mo nang iaalay sa Panginoong Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga mga kaibigan, kapatid kay Kristo, lumapit tayo sa ating Panginoon. Tinatawag niya tayo upang magkaroon tayo ng kapahingahan at mag-aral naman din sa Kanya. Nang sa gayon, ituturo niya sa atin ang paglapit sa Diyos at aakayin niya tayo sa daang matuwid. At para magawa natin yun, dapat natin ibigay ang isang araw kung saan doon nga nagkakatipon tayo at humaharap sa Diyos bilang larawan ng darating nga ang huling araw o ang araw ng pamamahinga para sa Diyos at para sa atin. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon.